Nagagalit ka.
Ba't ka nagagalit? Eh,
Scam ka, no?
Hindi ako galit. Start clearing, start now, minimize call.
Scam ka kasi kaya nagagalit.
Sige, wait lang ah. Oh, ayan na.
Minimize call. Punta daw kayo sa SMS mo, tignan mo kung na-receive na ba yung text ng bangko. Pag nandyan na yung pera, screenshot mo ha, okay?
Ah, sige.
Sa SMS, sa text messages po.
Ah, wala pa. Wala pang chat. Wala pang chat.
Abot.
<laughs> Nakakatawa itong mga itong gago.